pagpunta mga tanghali po sa lahat may nadaanan po tayo yung checkpoint saan puro mga riders lamang ang kanilang pinapara kaya bumabasi si Congress gusto ng para lumapit po sa naturang checkpoint <coughs> Bob, Sino ang team leader nyo? Ayun po sir Ayun po sir yung team leader nyo? Ikaw ba team leader? Anong kaluguan na ginagawa nyo? Tawagan mo ang LTO? Brother, LTO? LTO? Personal kayo ng ano? 13 Anong kaluguan ginagawa ninyo? Kinakaya-kaya ninyo motorsiklo? Ba't di kayo pumapara na ibang sasakyan? Kalukuan yung ginagawa nyo, brother. Hmm? Ayan o, naka-puro naka motorsiklo. Hindi nga, nakita ko nga eh. Kaya nga bumalik ako eh. Huwag ganon. Bakit kayang kaya yung puli ng motorsiklo? Yung ibang sasakyan, hindi. Manguhula ba kayo para yung ibang sasakyan? Hindi walang violation. Eh, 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 walang Hindi, nakikita ko naman ni eh, brother eh. Yan o, no? puro motorcycle riders. Para, para, sir. Oh, oh, ito po yung... Hindi Pinaparan. nga eh. Opo, opo, Kita ko nga. O oh, sige, may isang four wheel. O, pero, pero ano yung mga nakatambak? Sergeant Aquino. Opo, opo. Sergeant Aquino. Opo, opo. Nakakapikon kayo eh. Masyado ninyong kinakaya-kaya ang mga riders eh. Duwag ba kayo? O, ikaw, tanungin kita. Gusto mo ba sabihin ang kriminal sa hanay lang ng riders? Hindi O, sino yung mga nangaambus? Anong ginagamit na sa sakyan? Four wheel. O, bakit ganyan ang ginagawa ninyo? Saan ka? Sa region 4? Hindi po, naik po. Naik? Hindi ko kayo pinagbabawalang manghuli. Hindi ko kayo pinagbabawalang manita. Kasi law enforcement. Pero nakakabwisit yung ginagawa ninyo. Riders lang kinakaya-kaya nyo. O. Oh. Nakakabwisit kayo eh. Dahil walang kakayahan ng riders. Maliliit lang. Eh, ikaw, ano? Taga-ticket ka lang. Opo kalukuan yung ginagawa nyo eh lilinawin ko brother ha hindi ko pinagtatanggol ang riders na may violation ha ang ikinakabwisit ko kinakaya-kaya nyo ang riders ba't di kayo makapamara ng naka four wheel lalo na kung tinted takot kayo brother huwag ganun Discrimination yan eh Malaking kalukuhan yan Nakakapanginig kayo ng laman eh Kalukuhan yan oh iyo Ngayon, papara ka ng jeep Papara ka ng jeep dahil nas, nasabon ko kayo Palisin jeep na yan Ba't pinara dahil kinu-question ko kayo. Ah, brother? Ako, hindi ako personal na nagagalit sa sa'yo. Nagagalit ako sa sistema ang ginagawa nyo. Nakakapanginig kayo ng laman, ah. Oh. Salita ka. Palisin niyo yung mga motor. Madam. Pakisabihan mo nga yung hepe ng ano daw to? Brother, LTO ano ka? Naik po. Sabihan mo nga madam yung hepe ng LTO naik. Nabubwisit ako, kinakaya-kaya ang mga riders. Nanguhuli dito sa Cavite, puro motorsiklo lang pinapara eh. Hmm. Malaking kalukuhan yan. Diskriminasyon yan. Hindi ko sinasabing wag manghuli ang LTO. Pero gawin ng tama ang trabaho. Pakisuyo, madam. Nakakapanginig ng laman tong mga to eh. Pasuyo, thank you. Umalis na kayo, patukuhan nyo. Palisin yung mga motorsiklo. Umalis na kayo. Brother, kung hindi nyo kayang sitay ng ibang sasakyan, huwag kayong manghuli ng motorsiklo. kayo. Tawagin mo ay yung tropa. Yes, Odet. Halika yes. Bitawan mo yan. Kinakaya-kaya nyo, riders lang. Tama oh, yan, <coughs> Aling kayo? aling kayo? Pwede ba selfie yun? Boss, selfie naman po po. Sabi ko, sabi ko. Thank you, sir. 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 kayo? aling kayo, brother? Tagasan ka? Dito, sir. Tawagin mo yung mga bata mo. Doctor, sir. Ano yung... Jacklet, jacklet. Ang katikit sa akin, sir. Bakit? Hindi, una manu ako yung nasa pangalan mo ng ticket, eh. Nasaan yung force multiplier? Makinig kayo mga kapatid ha? Police personnel and LTO Force multipliers Hindi ko kayo pinagbabawalang manghuli Ang hindi ko gusto sa ginagawa ninyo Motorcycle riders lang ang kinakaya nyo Kung takot kayo sa naka-four wheel Huwag na kayong manita huwag na kayong manghuli kasi hindi yan yung tamang pagpapatupad ng batas, dapat patas hmm. dapat patas ha? Ah? huwag niyong ipahalata sa publiko na takot kayo sa mga naka four wheels oh. sino ang bobo na rider kriminal Dadaan sa checkpoint. Sa pulis. Oh. Sinong nangaambos? Yung mga pinatay na personalities. Anong ginamit ng nagambos? Porwell motor. Oh, anong ginagamit ng nangaambos? May four wheels, merong single shot. Pero karamihan? Four wheels. Oh, anong nangaambos? Karamihan, four wheels. 30. Oh, bakit motor lang kaya nyo? Ah. Huwag ninyong bastusin ang mga riders. Pambabastos yan eh. Parang pinapakita natin sa publiko, riders lang ang violators. Mm. Paglilinaw ha. Hindi ko kayo, brother, pinagbabawalan. Ang gusto ko lang patas. Oh. May kapatid kang rider. May kapamilya kang rider. Kayo, may kapamilya kayong rider. Eh kung yun lang ay pahuli ko. Okay lang sa inyo. Huwag naman ninyong bastusin ang mga riders. Pambabastos yan eh. Brother, Arabia, yes, sir. Pambabastos yan eh. Dahil sila maliliit na tao lang. Oh. Tapos, nung nasita ko kayo, papara kayo ng jeep. Oh. O oh, sige. On the level. Magsalita ka kung mali ako. Sige. Usapang barkada, usapang kapatid. Tama ako, mali. Tama naman siya. O, ikaw, magsalita ka. O, ikaw. Ikaw. Sir, tama po siya. Puring po rin po, sir. Nag-thank you naman po kami sa mga sir. Kapatid, huwag mo kong bulahin. Kita ko eh. Kung nakita ko, may mga four wheels. Ba't ako mag-abala? Yes, sir. O. Kapatid, on the level, magsalita ka. Lalaki ka naman. Tama ako, mali. Oh. Huwag natin gawin yung mali. Ikaw, may, may kamag-anak kang rider. Ang rider Oh, huwag na ikaw. Oh, kung yun lang ay pahuli ko, okay lang sa'yo. Ikaw, may kamag-anak ang rider. Oh, yun lang ay pahuli ko. Okay sa'yo, hindi. Ay nako, palusod kayo eh. kaya niyo lang kapatid riders, wag na kayong manita malaking kalukuhan yan sabihin niyo sa HP niyo. kasi yan, pambabasto sa maliliit na motorista oh, yun know, o, oh, highly tinted o oh. kotse ba't hindi ninyo mapara o, oh, bakit o, oh, yung sasakyan na yan Paano ka makakatiyak na nakarehistro yan? Hmm. Ba't di ninyo pinapara? Huwag ninyong suportahan itong ginagawa ng LTO pag mali. Ginagamit lang kayo. Pasensya ha. Huwag ninyong ginagamit ang pulis doon sa mali ninyong ginagawa. Uulitin ko ha, baka nagkakalabuan tayo. Hindi ko kayo kino question na manghuli o manita. Pero dapat patas. Mm. Yes, Kapatid, on the level. Eh, kita ko naman, lalaki ka eh. Tagasan ka. Tagasan silang po. Oh, o, ka, matapang ka. sabi mo ay ng deretso sa akin kung mali ako. Sir, tama po, sir. O, oh. ikaw. Tama. Tagasan ka. Kabiten city po. oh nyo ka, matapang ka. Sabihin nyo mo, mo kung mali ako. Respetuhin natin ang bawat motorista, mayaman o mahirap. Yes, sir. Ha? Yes, sir. Gamitin niyo ang polis. Magpatulong kayo. Provided, tama yung gagawin. So, anong oras na? Alam na, sir. Kumain na muna kayo. At kung hindi niyo kayang gawin ng tama, magsilayas na kayo. Yes, sir. Kung kaya nyo namang gawin ng tama, Bumalik kayo. Claro ba? Okay, sir. Ako, pasensya na. Kaya ako, medyo matasang boses. Medyo nanginginig ang laman ko eh. Alam kung bakit? Bata pa ako. Kita ko na yung ng pulis sa may hirap. Eh ngayon, congressman ako. Alangan naman, okay lang ba sa akin? Eh, hindi ganun. Kayo naman, hindi mayayaman eh. Tama ba 'kong? O yung kapamilya ninyo abusuhin kasi pang-abuso ito eh. Oh. Naintindihan mo. Yes, hindi tayo magkakaaway. Hindi ko lang papayagan kapatid yung nakasanayang gawain. Hindi ko lang papayagan na ipagpatuloy. Oh. Baka ko confuse kayo. Hindi ito trabaho ng congressman. Wala lang magtatanggol do sa maliliit na motorista. Oh. Samalup mo sa akin. Sir. Oh. Pati nakakaintindihan tayo. Oo. Hmm. Ano, samalup mo sa akin. Brother. Ah. Ayusin nyo ah. Thank you, sir. Pag hindi nyo binago yan, mag-aaway-away tayo. Yes, okay. Sir. Oh. Mamayad ka, mag-reduce ka. Pamilyado ka ba? Oo, po Pero... oh. oh, bata pang anak mo. Mag-ayos ka, pag na-stroke, tigok. O sinong kawawa? wawa? Oh. Tulungan nyo ang LTO. Basta tama ang trabaho. Kung mali, huwag ninyong suportahan. Okay? O, oh, klaro. Punti yung malinaw, ha? Hindi tayo magkakaaway. Yes, sir. Thank you, sir.